Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Napurnada na nga ngayon ang plano nito nila Farah at Belen patungkol sa 5 milyong piso dahil nga sa nakuha na nga nito ni Lucy ang itong si Cheska kung saan ay gagamitin sana nila upang makakuha ng pera pambayad nga rito sa kasino. Samantala, ito na mga si Lucy ay tuwan-tuwa ngayon dahil nga kapiling na niya uli ang kanyang anak at nailigtas nga niya mula sa mga dumukot dito. Subalit mamasamain nga ito ni Farah at pagdating nga sa bahay nila Lucy at Cheska ay babalik na rin ni Farah ang sitwasyon na kunwari ay malakas ang kanyang kutob at nakakasigurado siya na si Lucy ang kasabwat ng mga dumukot sa kanilang anak na si Cheska. Subalit kaya nga bang ipaglaban ni Cheska itong kanyang tita Farah laban sa kanyang mommy Lucy? At magsasabi nga ba siya ng totoo nang sa gayon ay maniwala itong si Darius na walang kinalaman itong si Lucy dito? Yun ang mga dapat nating abangan sa mas matinding mga kaganapan at aksyon dito nga lang sa Stolen Life.